Recording in progress.
Ayan, so nandito na po tayo sa part 3. At ang gagawin na po natin sa part 3 naman ay para makabili po tayo ng GG Pack. Ano, GG Pack. Dahil ay napaka-importante din po ng GG Pack, lalo po sa mga naghahangad na makakuha ng mga avatars. Ano ho, important na avatars. Kaya si Ma'am Yoni, yan, it takes time bago siya nakakuha ng Thomas Cook. Ano, at dito rin siya ibang binili ni Ma'am Yoni, Ma'am Beth, ay yung avatar na mismo, hindi GG Pack. Kasi lately, ubos na yun eh. Wala nang ano, wala nang available na GG Pack. Kailan lang sila nagbaba, pero grabe, naubos kaagad yung dalawang malalaki, ano. So dito po tayo bibili. Sa may GG, ayan. Sa may GG Corporation. Enter. Tingnan natin kung ilan pa yung natitira. Kasi kaninang umaga ay binilang ko rin yung kumare ko ay 193 pa. Check natin kung ilan pa yung natitira. Ayan. Actually, ang gusto kong bilhin dito, Ma'am Beth, itong medium. Nakalagay dyan, in stock, pero pag binuksan mo siya, sold out. Tingnan mo. Ayan, oh, sold out, oh. Ito yung pinag-iipunan ko talaga, yung medium. Kasi si medium, tignan niyo po ang kasama ni medium. Ayan. Meron siyang meta mode na isa. Kita mo, oh, hindi ka na maghihirap sa <laughs> pagkulik ng maraming biomodes. Oh. Tapos may five rover case na siya. Ibig sabihin, meron na siyang five rover na kasama. One Newlands Metashare. Metashare may isa na. Tapos one Eternal Love Metashare. Five loot crates, 10 rare picks, 40 uncommon picks, 40 common picks, at 10 ultra rare picks. Ito sana yung bibilhin ko ngayon. Oh,
Ilang energy yan, sir? Ilang energy po?
Anong energy, Ma'am Beth? Wala naman. Walang energy ito. Ay, energy, 4,150, Ma'am Beth.
<laughs>
Oo, ito talaga yung bibili ko sana ngayon. Ngayon. Kaso nga, nung makita kong out of stock na, dali-dali na akong bumili nito sa taas, itong 950. At siya pa yung available. Ayan, tignan natin kung ilan pa natitira. Yan, sa small. Ayan.
Ayan, 179 na lang. <clears throat> 179 na lang natitira, oh. Kita nyo sa taas, supply. Oh.
Makabili na nga. May 650 ako, magdadagdag ako ng energy.
<laughs> Ayan, ito ang bibilin ko ngayon. Yan yung bibilin natin para ano ba ang laman ng small pack. Ayan, ito na po yung laman niya. So may laman po siyang one Corpo Avatar Pack. Yan nga po yung kung saan tayo nakakuha ng Thomas Cook, yung net, ano, Lily Pride. Tapos yung isa, may isa pa ako nakuha kasi tatlo yung binili ko eh. Then, 3 IX loot crates. Yan naman po, pag binuksan natin yung loot crates na yan, may mga biomods po yan. So, gagawin din po natin yan pag nabili natin. Then, may one rover case siya. So, ibig sabihin, meron na siyang sure na rover. Tapos, may 5 rare picks, 5 uncommon picks, 5 common picks, and 5 outlier picks. So, ibig sabihin, dun sa bago, Ma'am Beth, pag bumili nito, hindi na niya problema yung picks doon sa kanyang Apollo contract kasi meron na siya. Pero hindi ko lang alam kung kailangan muna mag-mint ito bago mailagay. Ayan, so i-click lang po natin yung plus. Ayan, para mag-highlight po yung purchase. Ano? So, isa, purchase natin.
Sige po. <laughs> Sige po.
Then confirm, sinasabayan na ako ni Ma'am Beth, ah.
Grabe naman si Ma'am Yoni, naka-Mang Tomas na. So, palagi na siyang kumakain ng fried chicken.
Yeah.
<laughs> Kasi may Mang
Tipid na siya sa ano, tipid na siya sa kanyang Gas fee.
Gas fee.
Kaya mas malaki na yung mapipayout niya. O, mas marami na yung kanyang ipapalengke. Kasi pinamamalengke niya yung kanyang ano eh, kinikita eh, o, di ba? Kita niyo kung gaano po maganda ang Planet IX. Ayan, so balik tayo sa mission control. Ayan. So makikita po natin yung binili natin doon sa may inventory. Ayan, click niyo po sa inventory. Then, papasok po tayo doon sa cargo. Yan, nasa cargo po siya. Yan, cargo. At nandyan na siya. Yan, kita niyo? Yan na. So, bubuksan na po natin siya, no? Para makita natin kung ano ang laman. Open. Confirm. Confirm. Bili na kayo. Yung may <laughs> mga marami pang energy habang meron pa. Nako. Pag makakuha ka dyan ng Thomas Cook, panalo-panalo kayo. 60 matic po ang halaga ng Thomas Cook sa OpenSea. Okay, yan. So, uunahin natin bubuksan si loot crate. Yan, mayroon tayong tatlong bubuksan na loot crate. Na si loot crate po, ang mga laman po niyan ay mga biomodes at saka Astro Credit. Ayan. Sana makakuha tayo ng blueprint dito. Kasi nung last time, di ba, kita niyo yung bumili ako nung unang bumili ako noon, naka-blueprint ako noon. Open. Confirm.
Confirm, yan. 0.02 lang naman ang kanyang gas fee, kaya maliit lang. Mas maliit pa sa pagkiklaim ng 18 na ways. Yan, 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 yan. Ito yung nakakasuspense dito eh. Yung pagbubukas. <laughs> Lalo sa avatar, nako, pinipintahan mo yung Ma'am Beth. Kung ano ba yon? 9 ba o 8 o 0? <laughs> Ayan, yan po yung nakuha natin sa unang loot crate. Ayan, 11 na Astro Credit.
<clears throat>
May 1 rare. Yan, okay, hindi na rin masama. Tapos may another 22 Astro Credit. Total of 33 Astro Credit tsaka 1 rare. Yan, yan po yung una.
Yun.
Then, pangalawa.
Grabe naman, ayan na naman si Thomas mamaya doon sa Avatar Pack.
<laughs>
So ready, ibenta mo sa akin yung isa ha. Pagka may ano, Mang Tomas ka na.
Oo, oo, oo.
<laughs>
Wala na eh. Inano na ni Kumare Pauline yung isa eh. Kasi kailangan niya doon sa kanyang asawa. <laughs> Puno na rin kasi yun sa kanyang asawa eh, ng 36.
<laughs>
Okay, uy, legendary yun. Yan, legendary naman yung kasama ng mga Astro Credit. So, nakakuha tayo ng 33 na Astro Credit din at isang legendary. Not bad, ah, not bad. <laughs> Okay, buksan natin pangatlo. Ano, blueprint?
Yes. Yun na, grabe. Ay na.
Blueprint, eh, mailap eh. Imagine mo, 1% lang yung chance sa makakuha dito sa loot crate ng blueprint. Pero nakachamba tayo ng isa noon.
Nakachamba? Hindi chamba yun, sir. Blessing yun.
<laughs>
<laughs> Ang ganda ng balita ni Ma'am Yoni. Pwede na mag-withdraw into crypto talaga, into cash.
Wow. Ayan. Ayan, Ma'am Beth, ang nakuha sa pangatlo, wala tayong blueprint. Pero okay na rin kasi may legendary, may rare, tapos ito naman ay common. So, tatlong common, tapos ay 37, 36 na astro. Yan. So, yan na po yung pangatlo. Yan, tatlo po ang laman kasi niya na loot crate. Yan. Then, bubuksan na natin si Avatar.
Wow!
Si Avatar. Yan, ito na, ito na, ito na, ito <laughs>
Si Mang Tomas.
Confirm.
Andiyan si Mang Tomas.
Confirm. Ayan, ito yung nakaka-nervyos eh. Paano makukuha nito?
<laughs> Nakaka-nervyos po ba?
Pero yung Una ko nakuha noon, dalawa ba yung nakuha? Tatlong nakuha ko noon. Eh, yung tatlong binili ko eh.
Oo, di ba nung nakaraang araw lang po? Sabi niya tatlong avatar.
Hindi, tig-isa yung Ma'am Beth, tatlo na nabili ko. Yung nga, ito nga sana pambili ko ng medium.
<laughs>
O, dahil wala na yung medium, eh di, ibinili ko na lang ng ganito. Ito, pang-apat na ito.
Kagaling.
Ya, antayin nyo lang po ito. Huwag kayong mag-i-exit dito kasi medyo matagal-tagal talaga itong si ano, si Avatar buksan bago magbukas. Antayin lang po natin. Magko-confirm pa po kasi yan eh. Pag nag-ulit-ulit ng confirm yan, Ma'am Beth, ibig sabihin hindi lang isang avatar makukuha mo. Kaso kung isa lang confirmation, ay isa lang. Ayan, ayan na. Confirm. Ano kaya ang avatar? <laughs> Isa lang ito, isa lang. Isa lang confirmation eh. Yun. Yun! Net Valentine din. Yan din yung nakuha ng kumare ko. Ay, mahal yan ha. Tingnan niyo po ang presyo niyan sa ano. Tingnan niyo ang presyo nito sa OpenSea. Tingnan natin. Pero teka lang, buksan ko muna yung ano, yung isa. Kasi ta-transfer na natin yan doon sa ginawa nating account eh, para makita rin nila paano maglagay ng rover sa ating ano. Ayan, Ma'am Beth, Net Valentine. Dalawa na yung, tatlo na yung Net Valentine ko. Pero, di ba, Ma'am Yoni, ha, may paggagamitang importante yan, ha? Si Net Valentine.
May ganyan po ako, sir.
Oo, importante yan. Tingnan mo, napakamahal niya doon sa ano. Tingnan natin sa OpenSea. Madamot nga nagbigay ng avatar, ah. Puro tig-isa lang. O, ayan, yan na po yung ano, rover. Wala pong nabibiling rover din sa OpenSea. Pati, ewan ko lang sa ano, kung meron doon sa marketplace. Kasi sa OpenSea wala eh. So, sanang anim na ito eh. Anim na ang bilhin ko. Hindi pala, ang nabibili pala doon sa ano, sa marketplace natin, hindi rover na ganito, kundi yung rover key. 19 IXT ang isa niyan. Kaya sabi ko, ay mag-build na lang ako ng ganito. At least may free na siyang rover, di ba? So yun po yung nakuha natin. Ngayon, yung mga nakuha nating rover, para siya ay mag-automatic po siyang claim, Every 10 days nga lang, pero ibig sabihin ay hindi ka na araw-araw mamamasura. Ang gagawin naman natin ay ipapasa natin siya doon sa pinagbuuan natin kanina. Ano, pupunta po ulit tayo dito. Kukunin muna natin yung wallet address ng account 11. Doon na po yung last nating ano po, tutorial sa ngayon muna. Kasi nga ay mahaba-haba kasi talaga pag tayo nagturo nito. Kasi maluwang po kasi ang Planet IX, napakalawak po kasi nito. Pero sa next Monday po, ay tuturo natin nga paano naman mag-withdraw papuntang Binance. Yan. Yan po yung importante, paano natin i-withdraw yung kita natin sa Planet IX. Naituro na natin yung sa GCash, kaya dito naman tayo sa Binance. Yan. Okay, then dito na lang ako pupunta sa dito. Dito na lang sa Simple para hindi na tayo umexit doon. Open Ayan, tingnan muna natin ang price ito bago ko ipasa yung rover doon sa ano, sa account ulit. Ayan, 27 Matic, Ma'am Beth, oh. Tama? 27 Matic ang net value niya. Wala pa siyang paggagamitan. Pag nakita mo yung pag nakita natin yung paggagamitan niya, kasi sabi ayan ay isang importanteng avatar din yan. O, di ba? Pero yung kung bibili, kung ibebenta nyo, ganyan yung price lang, mababa. Kaya hindi naman tayo magbebenta ng ganyang price, siyempre. Di ba? So, yon, ipapasa na po natin yung mga rovers natin doon sa kabila para makabawas po ng gas fee doon sa pagkukuha ng basura natin. So, ipapasa po natin yung mga asset na kailangan. So, ito, una, then, paste. Okay, transfer. Sa apat, bali apat yan, Ma'am Beth, eh. Para siya pa yung hindi ko i-claim. Dalawa.
Sperm. Okay. Profile. Tatlo. Tatanong tayo mamaya, Ma'am Beth, kung may natutunan, nag-take down note ba sila? Nako, pag hindi kayo nag-take down note, nako, ano kayo, ang tawag namin dito ay mabubutyato sa exam. Yung bang hindi ka makakapasa sa exam pag nagtanong ang profesor kung ano natutunan. <laughs> Kaya sabi ko ay pagkakaperahan ito, kaya kailangan mag-take down note kayo kasi nako, strategy po yung tinuturo natin dito. So, ito. Ito na yung isa. Okay, sasama na rin po natin si Morning Lily. Yan, take note po si Morning Lily. Siya po ang claim all ng lahat ng ating pong rovers at saka ng mga drones. Kaya napaka-importante din po ni Morning Lily. Yan, meron tayong dalawa dito. Ipapasa natin itong isa. Alin kaya dito ang mas mahal yung isa, oh. 27 yung isa, oh. Ito, isang ito, 19 matic lang. Kita nyo, mahal din si Morning Lily. Papasa ko na rin ito para claim all din siya doon sa rovers natin pag siya ay nakompleto na. Is yan. Bakit ko pinapasa po yung mga rovers na kuha natin? Kasi nga po puno na po yung main account, puro facilities. Kaya nagbukas ako ng pang-anim na account ko kasi yung lima, puno na po lahat yon, wala nang paglagyan. So, kaya nagdagdag ako kasi nga ay para mas marami tayong ma-claim na mga waste, ano, kasi kita niyo naman yung waste kung gaano siya kagamit-gamit. No, yan. Pupunta na tayo dito sa ating pong account 6.
Disconnect. Okay, now, mission complete. Pag nagamay nyo na po ito, gaya ng sabi ni Ma'am Beth, nako, sisiyo na lang sa inyo ito. Kahit na kayo ay nakapikit na, <laughs> alam nyo nang gawin. Yun po, araw-araw po tayong kikita po dito.
Yes,
Araw-araw pong pag-income dito. Kaya i-master nyo po ito. Ayun. Kaysa yung imamaster natin yung ibang mga bagay na wala naman tayong napapala, ay dito na lang po tayo dahil nga araw-araw po makakatulong po sa inyo ito. Lalo nga po yung, di ba sa Pilipinas, Ma'am Beth, ano, makapagbenta ka lang ng 500 pesos per day para sa mga asset na nakukuha natin dito, di libre ka na ng pamalengke, di ba?
Yes, correct po, Sir Eddie.
Ayan, so nakita niyo po, ayan po yung ginawa natin kanina, ayan po yung sinalang natin, ayan, may mga waste na siya. So yung apat po ay ilalagay ko po dito, pero hindi ko po ilalagay doon sa Apollo contract o sa tile A, kundi ilalagay ko po siya dito sa tile B para mas mabilis po siyang, mas marami po yung kanyang maki-claim na waste. Ano, kasi dito po sa ano, dito sa tile A, ang alam ko 190 lang ang maki-claim niya in 10 days. Kasi 10 days po yan bago natin maklaim po yung ating rover, yung makukuha niyang waste, 10 days po yan, naka-lock po ng 10 days bago natin makuha. So ngayon ay ilalagay natin dito sa ano, ilalagay natin sa apat dito sa tile B o sa ating pong Artemis contract. Ano, so paano naman natin ilalagay? So build, dahil nandito na po yung rover, naipasa na po natin, nandito po siya sa tech. Ayan. Ito po natin lalagay. Confirm ulit. Kukulangan yung ating matic.
Bagay yung kulay ng buhok, eh, no? Tapos yung dilaw na damit tsaka yung puting pantalon, eh, no? Ano, eh? Talagay mo.
Ayan, ilagay na po yung isa. Ilagay na po yung isa. Lalagay na po natin yung pangalawa.
Mga kapatid, pare-pantay. Pati
Kwento pa pala.
Pati mga kapatid. Naturuan ko.
Wala. Pati mga kapatid, pati pamangkin.
Okay. Yung pangatlo.
Lagi po kami may tension. Lagi may meeting ng mga misis ko, mga kapatid na pamangkin. Pwede
Ma'am Beth, muna kita kasi may nagsasalita.
Sa Pilipinas na
Confirm. Okay. Yung pang-apat, dito natin lalagay sa baba. Ayan, para maganda-ganda yung posisyon. Okay. So, nilagay na po natin yung apat na rovers doon sa mga binili nating GG Pack. Ayan, kaya makikita niyo po, nandiyan na po siya yung apat. Siya po ay automatic na magko-collect ng basura. So, wala na po tayong pipindutin dyan kung nasaan yung rover. At gaya ng sabi ni Ma'am Yoni, pag may rover drone po kayo dyan, bantay na rin po yan para hindi po manakaw yung inyong mga basura. Ano? So, ang gagawin naman natin, ano, after 10 days, 10 days po yan, ha, 10 days po yan bago natin ma-claim. Ayan, makikita naman po natin dito. Papasok lang po tayo dito sa may Y Genesis Corporation. Then, click natin yung rover at makikita niyo po dyan kung ilang araw. Ayan, makikita niyo po, 9 days, 23 hours yan. So, ang makukuha niya pong output per day ay 19.2. Pag doon po siya sa Tile A o sa Apollo contract ay 19 lang po siya. So dito po may additional percentage po pag sa Tile B, lalo na pag sa Tile C. Ano, pero hindi muna tayo magki-create ng Tile C o ng Kronos tsaka Helios contract kasi nga ay hindi pa naman kailangan. Ano, kasi kaya lang ako nag-create nito dahil nga ay para mas marami po yung mababasura natin. So ang gagawin natin diyan para naman sa claim all, o ibig sabihin sa isang gas fee lang, pag claim po natin yan, ano, yung ma-generate ng rover na yan. So ibo-burn po natin si Morning Lily. So yun po yung gamit ni Morning Lily sa mga drones tsaka mga rover para claim all din po siya. So papasok po tayo dito sa Y Genesis, enter.
Then, stake and burn asset. Yan, click po natin yung stake and burn asset sa baba. Then, burn asset. I-burn po natin si Morning Lily para po lumabas yung claim all. So, andyan na po si Morning Lily. So, burn po natin. Confirm. Kasi hindi lang po apat na yan. Pupunuin ko po yan lahat ng rover, yung lahat ng tiles na yan. Para claim all po lahat. Ayan. Pero hindi ko pagsabay-sabayin para hindi po sabay-sabay na, kasi pag nasabay-sabay ay sayang naman yung isasalang na araw na wala siya. Ayan. Ayan, so <clears throat> na-burn na natin siya. Kaya dito, mapapansin niyo po dito, pag halimbawa nag-mature na siya, halimbawa, ano, mali. Habang pag nag-mature na po siya, wait lang. Babalik lang po tayo doon sa manager, ano, pag nag-mature na siya, then mag-a-appear na po doon yung claim all. Pero sa ngayon yata dahil hindi pa siya nag-mature. Pero check din natin. Ayan o, nakita nyo, nag-ano na po yung ating ano, rent. Ayan, 12 kanina yan, 11.76 na. Pero mas matipid ito kumpara doon sa Tile C. Ayan. So sa manager, then pupunta ulit tayo dito sa Y. Click yung rover. Ayan, nakita niyo po sa baba. Ayan, nag-appear na po yung claim all. Instead na i-claim po natin yan ng isa-isa, pag wala po si Morning Lily, isa-isahin mo yung i-claim, isa-isang gas fee. Ayan. Kaya yan po yung gamit ng avatar na Morning Lily. Kaya kita nyo medyo mahal din siya, 19 Matic din. Kasi dito po siya ginagamit sa ating pong drones o kaya rover na ilalagay natin sa tiles. So Ma'am Beth, ay tapos na tayo sa ating ano, tapos na tayo dito sa part 3, ano, at sa Monday ay yun nga po yung sinabi ko sa inyo, ang ituturo naman natin ay sa pagwi-withdraw. Ayan, ipunin muna natin yung ating mga income dito sa ating IX Foundation, then sa Monday ay magwi-withdraw tayo naman through Binance naman. So yun lang, Ma'am Beth, at magandang gabi po, ating gabi na sa <laughs> Pilipinas. At ganun po talaga, kung gusto nating kumita sa Planet IX ay magtsatsaga tayo Mag-aral, ano, mag-aral.
Yes po.
Dahil nga ay knowledge is power, ika nga. Ayan, so yun po, kita-kita po muli tayo sa susunod na tutorial video natin sa Planet IX. Back to you, Ma'am Beth. God bless po sa ating lahat.